Oh, ayan na. Ginagawa na. Ginagawa na. Ah, sige. Dami na rin tubig to.
Kasi Anthony pala to. Hindi ka pwede mag-stop kasi maaalangan ka.
Kaya mo na. Sasakyan.
Ano sa taas? This is the...
Hintayin natin si Ate. Post mo muna.
Oo. Oh, wait lang. Ito yung par- pwedeng parking area dito sa taas. Diyan. So, may little bit, may house dyan. Caretaker. Okay.
Dito.
Mm-mm. Ito yung isang way.
Pwede doon, sabi mo. Pwede doon.
Ah, pwede doon. Straight down yon. May separate video ako.
Pwede rin dito.
Dito yung isang way. Hindi siya masya... Well, relatively hindi siya masyadong matarik.
Uy, may aso. Alis ka. Makikiraan.
Ayan, nag-excuse me na siya.
Sorry. Makikiraan lang.
Layo na lang. Ouch. Sorry.
Mas tarik din ito.
Actually, mas matarik to. I think. Ay, hindi, hindi din. Ah, basta may options kayo where kayo bababa.
Ayun yung kambing natin, no?
<laughs> Layo.
Paano yung mararating?
<laughs> Tapos, mag-right kayo dito. Yan. Meron din. So, etong mataas na tong isa. Kung kanina bumaba kayo, diyan kayo dadaan. Ganun. Ganun lang yun. Kaya kaya naman lakarin. Actually, it's uh, a very short, super short walk. With matching hingal-hingal sa mga walang exercise. Chin.
And yan na siya. Yeah. And that is it. That's the gate.